Magandang tanghali mga kaisog. Ang anak ni King Isog, ito na. Kita mo yan, yan ang anak ni King Isog, nakakalakad na yan. Tayo, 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 tayo. Tinig, yan na. Yan na, yan ang anak ni King Isog, nakakatayo na yan. Yan ang anak ni Isog, susunod sa yapak ni King Isog. Ano. Yan, magwa 1 year old na yan, ngayong 1 year 25. Yan mga kaisog. Kita mo yan. Yan ang anak ni King Isog. Nagwa 1 year old na yan. 1 year old na sa May 25. Yan. Yan na. Yan sa bahay namin. Yan, may mga chicken pa kami. Ay maliliit. Maliit lang yung kubo ko dito sa probinsya. Yan. At least kasama ko yung inyong anak ko. Yan. Yan, anak ko yan. Yan, may chicken ko. Maliit. Yan yata yan. 11. 11 na piraso yan. Malapit ng eleksyon. Sa Monday na ang eleksyon. Ito, maraming mga tarpaulin dyan, oh, nakasabit. Yan, oh. Yung anak ko naglalakad na yan, ah. Ayan, nakahamba. Ayan, anak ko, anak ni King Isog yan. Tapat lang kasi kami ng school dito sa elementary. Kaya doon nagbuo din yan ng ano, sa Monday, ano dyan. Bibo yan dyan. Daming tao. Kaya dyan, mga ano sa eleksyon. King Isog yan. Anak ni King Isog. Nakakalakad na. Malapit na ituturuan ni King Isog ng boxing. Ayan. Mga kaisog. B. B. Kalakad na yan. Yan na, ayan na. Ano, yan. Mga King Isog yan. Ayan, nakakalakad na yan, ah.
Mama.
Yan mga laruan niya. Yan, mga laruan niya. Kalat-kalat lang. Kagigising lang yan. Galing kami doon. Nagising kami.
Namin, oh. Ganito lang sa probinsya. Yun, oh. Liit lang yung kubo ko dito sa probinsya, maliit lang. Isang kwarto lang, saka sa labas. Labas nga eh. Pinakasala ko dito, yan lang. Sa tabing kalsada. Yan. Bye muna, mga kaisog. Shout out pala, ay, simula. Shout out muna sa mga kasama ko dati sa Maynila. Shout out.